Naligtas siya sa digmaang sibil. Lumaban siya sa Cuba. Ngunit sa lupain ng Pilipinas, doon nagtapos ang kanyang alamat. Siya si General Henry Lawton, isa sa pinakamagaling na opisyal ng Amerika, isang sundalong hinahangaan dahil palagi siyang nasa unahan ng labanan. Noong Disyembre 18, 1899, pinangunahan ni Lawton ang isang maliit na unit ng mga Amerikano patungong San Mateo, Rizal. Tumawid sila sa malamig na agos ng Ilog Marikina. Hindi nila alam, may mga matang nagmamasid sa bawat kilos nila. Sa kabilang panig, naghihintay ang isang batikang mandirigmang Pilipino, si General Licerio Geronimo, isang beteranong Katipunero na sanay sa digmaan na hulaan niya kung saan dadaan ang mga Amerikano at doon niya inilatag ang isang nakamamatay na bitag. Pagsikat ng araw, pumutok ang unang bala. Nagulat ang mga Amerikano. Mula sa mga burol, sa mga puno, at sa mga tagong trintsera, sunod-sunod ang putok ng mga Pilipino. Isang bala ang tumama sa dibdib ni General Lawton. Bumagsak siya sa gitna ng putukan, kasama ang 10 sundalong napatay at 13 pang sugatan matapos ang labanan. Ang general na minsang kinakatakutan sa Cuba, dito sa Pilipinas, tinapos ng mga mandirigmang anak ng bayan. Si Lawton ay nanatiling iginagalang ng kanyang mga tauhan bilang isang bayani ng Amerika. Ngunit sa kasaysayan ng Pilipinas, siya ang unang general ng Estados Unidos na napatay sa labanan sa labas ng kanilang bansa. At ang pangalang Licerio Geronimo, ang Pilipinong general na nagpatunay na kahit laban sa isang imperyo, ang tapang ng Pilipino ay hindi kailanman kayang supilin.